Grabe yung hangin! Grabe yung hangin dito, mga kabiyahero. Plano tayo pumunta sa dagat at manguha ng limpets. Kaya lang napakahangin. Pero prepare tayo dyan. Meron tayong dalang mamaya dahil napakalakas ng hangin. Ito po galing sa Memory PH. Nabili natin dyan sa Pilipinas. Ayan, gagamitin natin mamaya para iwas wind noise. Ito, nilipad na yung gamit natin, no? <laughs> Baka naman, market market. <laughs> Nakarating siya dito, oh. <laughs> Dito siya sa UK. See you later mamaya sa dagat. Bye-bye. Nakikita nyo naman. Kaya lang, di nakikisama ang panahon. Biglang humangin, tapos kumulimlim. So yun na nga, papunta tayo ng dagat at mangunguha tayo ng limpets. Papakita ko sa inyo. Magka-catch and cook tayo ngayon. Try lang natin. Ayan. Mamaya ulit. May nakita ko ditong ano, wild plants. Ano kayang plants to? Parang may naalala sa plants na to. Tignan nyo, mga kabiyahero. Malapit na tayo sa dagat. Ang laki ng ano niya, oh. Hubas. Ayan, oh. Mga ano tayo, manginginhas. Dahil low tide, oh. Woo! Mangunguha tayo ng limpets. Dito yan, marami yan dito eh. Yan lang ang seafood dito. Walang mga paed, tahong, wala eh. Yan lang ang makukuha natin. Limpets yung nakadikit sa bato. Yeah, puntahan na natin. Sana marami, sana marami ditong limpets. Ganda oh. Ano yung lugar to? Wow.
Ito yung inaano natin, kukolektahin natin mamaya. Ito yung harvestin natin, mga limpets. Pero doon tayo sa malalim. Doon tayo sa bandang malalim-lalim. Para malinis-linis naman na. Siguro naman walang red tide dito. <laughs> Dahil baka may red tide. Hanap tayo sa bandang malalim. Doon tayo maghanap ng limpets natin dito. Ayan oh. Marami dito. Ayun oh. Ito pa oh. Ang dami. Meron ding mga suso oh. Ito. Di ko alam kung kinakain to eh. Pero ang ano natin ngayon is ang limpets lang. Ang target natin. So yan, dito na tayo sa ano. Medyo malayo-layo na tayo sa tabi. Ayun yung pinanggalingan natin. Oh. Tapos dito tayo maghahanap ng limpets. Siyempre, mahirap kunin yan. Mahirap siyang tuklapin. Dahil nakadikit siya sa bato. Ayan. Meron tayong ano dyan, tools para matuklap natin siya. <laughs> Meron tayong ano dyan, siyempre. Meron tayong special tools. Meron tayo na to. Ano to eh? Pang ano ng cake. <laughs> Ito yung gagamitin natin. Maghanap tayo ng limpets dito. Tutungkabin natin. Ito kaya. Natin, paano natin tuklapin to? Ayan na. Nakaisa na tayo. Tigas! Kailangan mabilis ka eh. Ito. Yun! <laughs> Nice! Kailangan makarami tayo. Nakadalawa na tayo. Ito, matigas na oh. Basta hindi mo siya kailangan alert sa unang pitik mo para hindi siya kumapit. Ayun, natanggal ko pa rin oh. Yan. Ayos.
Saan na yun? Ayun. Uy, ang bilis ng tubig. Ayan, medyo nakakarami na tayo. Medyo tumataas na yung tubig ah. Kanina iniwan ko to, wala pang tubig. Oo. Umangat na yung tubig. Nag-high tide na. Kailangan na natin bilisan. Oh, mga na-harvest natin. Meron pa dito ano, fishing net. Ano ba to? Ah, nasira. Naalala ko yung pinanghuli ko sa isda dati. Bilisan na natin mag-harvest dahil tumataas na yung tubig. Update sa huli natin. Konti pa lang. Bilis ng tubig, tumataas na. Medyo bilisan na lang natin. Oo. Mahirap siyang ano yun eh. Mahirap siyang sundutin. Kaya nakaisip ako ng paraan. Ano yung gagamitan ko na lang siya ng bato. Tara, hanap tayo. Mahirap siyang sundutin ng ano, ng gamit ko. Hanap tayo. Ito, pupukpukin na lang natin yan para mabilis. Ayun. Ang isa. Wala, tumigas na. <laughs> Ayun. Ang isa pa. 3 down. Hanap pa tayo. Meron dito malalaki. Boom. Tabi-tabi pa sila. Ayun, oh. <laughs> Mukhang malaki na to ah. Wala, laki niya. <laughs> Laki ng laman. <laughs> Ito. Wala kasing kumakain yata dito nito eh. Ito. Durog. Pakain natin sa ano, sa karabaw. Okay. Easy. Ang dami ko kaagad nakuha. Hindi ko naman maubos to. Kaya ano, tama na siguro yung na-harvest natin, mga kabiyahero. Ano lang naman to eh, pampulutan ko lang. Pupulutanin natin to mamayang gabi. Mataas na yung tubig. Ganda ng tubig. Padulas dito. Ayan, tapos na tayo mag-harvest ng limpets dito sa aming dagat. Dito marami ding limpets, oh. Sa may gilid. Yan yung mga kinuha ko. Kaya lang, doon ako nanguha sa dulo. Sa pinakadulo para malinis. Marami siya dito eh. Kahit dito lang marami na eh. Ayan oh. Nakadikit lang sa bato. Ayan oh, mga limpets. Tapos dito din, ang dami din oh. Pero doon ako nag-harvest sa dulo para malinis siya. Lutuin na lang natin mamaya sa bahay. Let's go. Banlawan lang natin ang ating limpets. Pakuluan lang natin to ng 5 minutes. Tapos hihimayin natin yung laman niya. Tatanggalin natin sa shell. Okay? Okay. Hiwa na tayo ng ating aromatics sa ating gagawing seafood.
Decoration natin mamaya to. Okay, white onion. Isang buong bawang para masarap. Oil. Okay, kamatis. Bawang. Sibuyas. Ang ating limpits. Ang ating hinimay na limpits. Paminta. Hot chili. Cositas. Suka. Taste test tayo sa ating nilutong seafood. Limpit seafood. Taste test.
Lasang octopus. At makunat din. Parang ma-overcook ko yata. Ang sarap ng pulutan. At kanin. Bye-bye!